Department of Agriculture tiniyak ang pag-agapay sa mga magsasaka at mangingisda na hinagupit ng Bagyong Aghon. Pangamba ng publiko sa posibleng pagtaas ng presyo ng agricultural products tulad ng mga gulay dahil sa bagyo, pinawi. Si Cleizl Pardilla sa sentro ng balita.
Nakahandang isang bilyong pisong Quick Response Fund ang Department of Agriculture para ipamahagi sa mga magsasaka o mangingisda na nasalanta ng Bagyong Aghon at iba pang kalamidad. Taya ng D A, posibleng naapektuhan ang higit dalawampung libong ektaryang sakahan, pero patuloy pa itong bineberipika ng ahensya.
Ang Department of Agriculture ay pag may mga kalamidad, ang automatic naming naibibigay kung pwedeng nang magbalik sa pagtatanim ay seeds pa rin, planting materials.
Bukod pa ang Q R F sa ibinibigay ng D A mula sa National Rice Program at pondo mula sa Rice Tariffication Law na ginagamit para makapag-abot ang pinansyal na tulong, mga binhi, makinarya at pagsasanay. Sa kabila ng pananalasa ng bagyo, nananatiling sapat ang kabuang supply ng gulay ayon sa Department of Agriculture. Sa kabila nito, mahigpit na binabantayan ng ahensya ang presyo ng gulay sa mga bagsakan at palengke.
Napaka-sufficiente ng supply ng highland vegetables natin. Ang medyo may challenge ngayon, yung lowland, kasi tapos na rin, no? Uh, ang pinaka-peak ng harvest mo ng lowland vegetable, yung pinak- pinakbit na tinatawag, ay during April. Ang babantayan natin yung mga nagsasamantala pag mga ganitong panahon.
Pagsisiguro ng D A, araw-araw ang monitoring sa presyo ng mga agri-product. Cleizl Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.